Hi, Papa. Anong gagawin mo, Papa?
Graham.
Wow. Sigurado masarap yan dahil favorite ni Papa yan at saka ni Kuya Dave. <laughs> Pero ang nag-request nito ay Si Bunso.
Si Bunso. <laughs> Mabuti nga naalala ni Bunso eh, na mag-graham daw eh.
Ayan, ang lalaki ng mangga. Sana matamis. Tinikman mo, honey?
Mm.
Pakalahati lang po.
Opo.
Yan yung sauce.
Ayan. Mix, mix. Kailangan mix mabuti yan, honey.
Mekos, mekos. Mekos, mekos to. Mekos, mekos.
Mekos, mekos ba yan? Hindi yan mekos,
Pag mekos, mekos, kinakamay eh. <laughs> Yung ginagawa.
Masarap pa.
Uy, uy.
Nasaan yung gunting? Ano?
Labasa pala.
Okay tayo na.
Sa gitna mo ilagay pa, tsaka mo siya i-ano, spread.
Yeah. Hindi, okay na. Hintayin mamaya.
Relax. Honey, hindi mo talaga tinipid yan, no? Puro.
Mangga yan.
Ang daming Nestle cream, then mango. Okay, another layer. Dapat talaga square din yung ano niya, yung lagayan para maganda.
Bawas ng konti.
Ayan. Tapos sa gilid. Yan na yung powder. Graham powder.
Ay. Ano ba?
Eh, ano mo pa, scatter mo.
Mamaya, scatter ko. Tapos lagyan ko pa ulit na.
Ayan na yung mangga. Yan, yan. Tapos i-kalat mo lang.
Natin yan.
Nako, ang sarap. Wow, ang ganda. Ito na yung pangalawang canister na ginawa ni Papa Val. Graham. Wow. Yummy, yummy.